Ngayong araw na ito, mga kasari, gagawa po tayo ng chicken ball na parang fish ball lang. Dahil yan po ay leftover namin na ulam kagabi na manok at gagawa natin ng twist nang sa ganoon naman hindi tayo maumay-umay sa paulit-ulit nating ulam. So simple lang ginawa ko at yan na po yung itsura niya pagkatapos ko siyang lutuin. At syempre pagkatapos natin sa ating munting kusina, didiretso naman tayo sa ating munting tindahan. Dahil medyo mahalina tayo ngayon, mga kasari, nang dahil sa ating mga pa-candy. Kung naalala niyo, mga kasari, nag-share ako sa inyo na bumili ako ng mga pa-candy ni Kasari. So, nag-stop ako, mga kasari, magtinda ng mga candy-candy ko dahil nga, di ba, yung na-share ko sa inyo na nakukupas sila, yung parang nagme-melt sila sa sobrang init. So, nag-start akong bumili uli dahil tumigil ako noon dahil nga dun sa nangyari, dahil medyo nalugi-lugi ang inyong Inday Kasari doon sa pa-candy niya na yon. Kaya tumigil ako. Kaya lang talaga, mga kasari, is tumumal yung aking tindahan dahil wala na akong mga pa-candy dyan. Dahil yung mga bata, pag wala silang nakikitang mga candy paninda sa inyong tindahan, is talagang hindi sila bumabalik. Dahil pag may 3 piso sila o 2 piso silang binibigay ng kanilang mga nanay, is agad na nilang binibili yon. Kaya lang dito sa aking munting tindahan, wala po akong candy na ibebenta. So, nanghihinayang ako at wala akong mga pisong natatanggap or mga coins na natatanggap dahil alam naman natin kung hindi dahil sa ating mga pa-candy, sa ating mga pachichirya, is wala tayong mga barya-baryang natatanggap na galing sa mga bata. So ayan, mga kasari, ngayong araw na ito is magbibilang rin pala ako ng aking mga barya. Yan po'y barya ng aking kita, ng aking munting tindahan dahil po sa aking payelo at pa-ice tubig. O, diba? Sabi nila wala daw benta yung tindahan dahil papiso-piso lang daw yung kinikita. Hindi ah. Pag yung papiso-piso mo is inipon mo at binilang mo, idadami din yan. Katulad ng aking kita ng aking ice tubig na yan, o, diba? 3 araw ko lang yan nabenta na aking ice tubig, pero tignan nyo, nagbibilang na ako ng aking mga tagmimiso at umabot din siya ng 200 peso, mga kasari, sa loob ng 3 araw, o, diba? So, saan ka pa? Sino may sabing walang kita sa tindahan at papiso-piso lang? Ayan, o, binibilang ko na, dumami na siya, umabot siyang 200 sa loob lamang ng 3 araw, <laughs> di ba? So, ayan, mga kasari, yung in-update ko sa inyo ngayong araw na ito. Nagbenta-benta na muna inyong inday at nagbilang ng barya. O siya, mga kasari, yan na lang muna. Bye-bye.